Magandang tanghali mga kabay. So ayan. Ito po yung bahay ko sa probinsya. Ayan. Kahoy lang po. Ayan. So pupuntahan po natin yung malaking puno ng kasya mga kabay. Akasya. Ayan. So yun po yung malaking puno mga kabay. Ayan. So yan, mga kabay, may sili tayo dito. Ayan. Pero hindi ko po tanim yan. Tanim po yan ng nanay ko. Ayan. Ito, patula yata ito. Pero wala pang bunga mga kabay. Bago pa lang ito. Yan, wala na pong laman na baboy. Yung ano, ano bang tawag dyan? Kulungan ng baboy, wala na pong laman.
Kana kana usa nila
So mga kabay, mayroong magandang bulaklak dito kaso di ko alam kung anong pangalan. Ayan. Yung bahay ng nanay ko mga kabay, di pa tapos. Wala pang budget. Ayan, sili mga kabay. Siling labuyo. Ayan. Ah, kulikot kung bis, sa, sa Bisaya kung tawagin. Ayan. Kakabunga lang mga kabay. Ayan. Ayan. Hindi pa siya hinog. Ito yata, ito yata yung lagun, lagundi.
Salamat ano. Di ba nagkatuloy sa
Lagundi. Ayan. Ayan, arapal. Arapal sa amin ang tawag niya. So yan, dito tayo mga kabay. Anong tawag dito? Anong tawag sa halaman ito? Ang dami eh. Len! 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 Ano tawag ane? Hindi ba?
Mama, ni mama?
Hindi ba?
Ay, ito naman bulak.
Ah, bulak na siya?
Oh, bulak na siya.
Ah.
Daghan na siya.
Bulaklak pala yan mga kabay. Hindi ko lang alam kung anong pangalan. Ayun. Ito naman mga kabay, ito yung pag may pigsa ka, didikdikin mo yan, tapos lalagay mo dun sa namaga na parte ng katawan mo. Pa, ano to eh, malamig to eh. Pag piniga, ah, dinikdik mo to, tapos dinikit dun sa namamaga, yung sa mga, yung tawag ba nun? Yan. Yun. Maraming ano, oregano. Yan, oregano yan mga kabay. Yan yung akasya mga kabay. Malaking akasya. Yan. Maliit pa lang kami. Dito na to eh. Ilang bagyo na to, di pa nabuwal. Yan. Laking puno. Yan. Taas niyan mga kabay. Yan, hanggang dun. Yan. <clears throat> Ito naman yung gabi mga kabay. Gabi yan. Kakatubo lang. Kasi namatay yan nung tag-araw. Dito tayo mga kabay. Yan, gabi din yun. Dami pala dito. Bagong ano. So mga kabay, ito yung sa kabila. Ayan. Ayan. So puntahan natin mga kabay yung uh, yung kinu kinuha namin kagabi yung ano, yung yung honey. Dito namin yung kinuha mga kabay. Yung pinost ko nung nakaraang gabi. Ayan. Puntahan lang natin mga kabay. Tuturo ko lang sa inyo kung saan banda. So yun yung siga mga kabay kagabi. Yun yung ginawa namin para malaglag lahat yung ano, yung putsyukan kasi sa amin to mga kabay. Ayan, ang tingnan nyo. Ayan, ang dami. Oh. Patay na po yan. Ayan. Yan, meron din buhay mga kabay. Ayan. Yan po yung kinuha na namin ng ng honey kagabi. Yan yung naglaglagan mga kabay. Pero yung iba mga kabay, yan buhay pa yan. Ayan.
Ayan. Dami oh. Ayan pa, gumagapang. Yan. Doon po yun sa taas mga kabay. Ayan po. Yan. Sana makita. So hindi siguro kita. Ayan. Kasi maitim eh. Yan. Diyan po yun galing. Tinanggal namin kagabi. Alis na tayo mga kabay. Nagsiliparan na. <laughs> Baka tayo makagat. So yan. Puno po ng buli yan. Natumba nung bagyo. Ayan. Tapos ito yung tinataniman ng nanay ko ng mga gulay. Kaso lang ngayon, wala po siyang tanim dahil ka, kakaulan lang po. Ayan po yung mga talbos. Ayan. Bagong tubo lang po yan. Ayan. Dahil namatay ng tag-araw. So dito tayo mga kabay sa baba. Ayan. So gubat na po yan. Ayan. Tayo dito. Jumilina. Ayan. Yan mga kabay, meron pong kabuti. Ayan. Kaso lang di ko alam kung nakakain yan. Yan, kabuti. Ayan po mga kabay. Ayan. Kabuti po yan. Nga lang di ko alam kung nakakain yan. Hindi kasi yan kinakain dito sa amin. So, dito tayo mga kabay. Ito, hindi ko rin alam kung ano to. Kung ito ba yung tinatawag na anahaw, di ko alam. Kung anong halaman niya. Ayan pa mga kabay. Ayan. Punta tayo rito. Ayan, pababa yan. Yun, oh. Sampalok. Green na green pa yung dahon. Pwede yung panghalo sa sinigang. Yan. So, dito tayo mga kabay. Yan. Ito ano kaya to? Ano kayang puno ito? May bunga siya oh. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Ayun.
Anong klaseng kahoy ito? Meron siyang bunga mga kabay. Oh. Ayun oh, kakaano lang. Hindi ko alam kung bignay. Baka bignay ito. Ano? Baka bignay siguro. Mamaya pagdating ng nanay ko, tatanungin ko kung anong pangalan ng puno na to. So yan lang mga kabay. Dito ko na po tatapusin ang aking vlog na walang kakwenta-kwenta. <laughs> So ito yung pangalawang akasya mga kabay. Oh. Yan. Malaki. Tagal na rin yan. Hindi rin yan nabuwal nung ano, nung bagyo. Yan. Tapos ito naman yung malaking bato mga kabay. Yan. Dalawang piraso yan. Ayan. Tinibag to ng kapatid ko. Kasi sabi daw may treasure. Wala naman siya nakuha. Dalawang piraso yan mga kabay. Yan yung sa kabila. Tapos ito yung isa. Ayan. So yan mga kabay. Lalo tayong umitim dito. Dahil nung birthday ng nanay ko, kinabukasan naligo kami. So yan mga kabay. Ayan. So dito tayo. Dito tayo mga kabay. Ayan. Mahaba na. Ayan. So ayan mga kabay, tatapusin ko na talaga yung vlog na to. Bye bye.